Watch this.
Morning, mga kamaso, ngayon araw ng Tuesday, August 19, 2025, magkakaroon tayo ng demolition and clearing operation dito sa Carlos Palanca. Dito sa Barangay 643 ba? District 6. Babalikan lang natin to dahil kahapon nandito na tayo. Baka i-demolish na lahat to. Update ko na lang kayo sa magaganap na demolition at clearing operation dito sa Carlos Palanca, District 6. This Boy Maso, Kamaso naman, God bless you.
Dito na ano, stop, di stop. Kasi hindi matatapos eh. Nagano ng history lahat.
Nasa loob pa yata si General.
Ganito. Okay. So, kada butas, pakisabihan na lang. Dito, ha? So, yung una, saka pangalawa, kasi maliit yun. Pwede isang na. Kailangan may maso, talupan muna. Maaari, talupan na lang muna natin lahat yung ano, mga bubong.
Bubungan, sir.
Pero, yung materials,
Iwanan lang, sir.
iwanan. Hindi nyo pwedeng kunin. Ha? Hindi nyo pwedeng kunin dahil iyan ay gagamitin pa nila. Ha? Yung maso, para dun sa pader.
Pader, sir.
Pero yung mga sa bubong, maaari, yung bareta de cabra, ha?
Pareta, sir. Hanggat maayos, sir.
Ingatan lang kasi kawawa naman yung mga to.
Itong harapan, papadyakamar ko.
Oh, tsaka camera lang itong ano, harapan. Oh.
O, boss, umpisa na natin.
Okay na?
Okay na. Okay, nakausap ko naman po. Basta, hindi.
Akala ko ba kanina nandito? Sabi mo maaga ka.
Oo, ay sabi, alas 9 daw eh.
Hindi, akala ko alas 8, pupunta ka na doon.
Alas 8, dati na ako.
Kausapin. Okay na?
Okay na, okay na. Halika na.
Ikaw na mag-ano, lead na gano, ha?
Nakikiusap sila, boss.
Okay. Mga vlogger,
Respetuhin natin sila, kahit Haulado vlogger.
Layo mo na kayo.
Respetuhin natin, ha?
ayaw nila papasukin yung mga vlogger, ha?
Tanggalin mo na rito.
O pwede lang yan.
Akin na.
O, dyan lang, dyan lang.
Pare.
Doon, doon, doon!
Oo, mamaya kaya wala alam mababa.
Swerte ni Chris, may footage.
Di ba kaya natin maswerte sa camera natin yan?
Eh, na kinuha niya kami. Sama ni General eh. Sabi ko, wag lumayo dito eh. Ito, dire-dire yung pag.
Paano mapatong yun dyan, ano? May tubo. Patong mo, ipatong mo yan, oh.
Ay, sir.
Wala na, okay na. Nabuksan lang.
Ah, okay na lang, okay na.
Okay na, okay na, wala na. Vlogger? Ay, nakapatong naman pala yun eh. Tatali lang itong ano, yung ano, baka
Ayan na, ayan na. Baka maano. Kaya pambulitin, di pa maano. Tatabi ko muna, wala pa naman eh. Baka malaglag.
Reklam mo yan ha, baka sipot yan. Tali, reklam, de. Oo. Yan. Baklasin niyo yun, oh, yung mga na ano. Kasi pag hindi nyo clam yan, gugulong yan.
Leo, hawakan mo.
Ay, sorry. Nahirapan ka na.
Hindi, hindi naman. Para ano, hindi ka mahirapan.
Okay na sa akin. Hindi, bawal na. Ayaw nila. At maaari, kailangan partner ka lang.
Hindi naman tayo vlogger eh.
Maso, akin na tsaka yung ano.
Cho, Chairman Cho.
Kasi panood dito. Kasi panood ha.
Meng, wala doon. Meron. Puno pa, puno pa. May mga tao na doon.
Sir, asa yung plastic? Hirap lang natin yun, ha?
At namin. Eh, walang ano eh. Hindi, tatanggalin yung ano, karto nila. Hindi naman papayag yung mga yan. Sira yung karto nila. Yung tolda nga lang na ano, no relocation, no ano, ayaw yung pasira. Ayun na nga. Ay! Tao, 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 tao! Babae! Up! Pinangunahan ni General Sukat yung paggigiba rito sa Quiapo. Ay, ginigiba na natin, ano, Jigi.
Ito yung vlogger natin, papasa na lang yan.
Negative na.
Hindi pwede ipasok yan, no? Sa palagay.
Pwede, tapos na naman. Sarap mami ron, eh.
Ito, nakita mo yung ano, Jerry, nakita mo yung pambayad mo. Ito, lalakad ko nga yan, ito, lilyar. Oh. Lakad to. 27 babayaran, amnesty, 10,000, 27.
Magkano sa'yo dyan?
Hindi ko alam eh. Hindi ko pinapresyo, mahirap magpresyo eh. Kung kumuha dito, nakita mo.
Oo. Kahapon pa. Ay. Te, patabi ka naman. Mangharang ka, baka may mabagsakan. Baka makatama tayo eh. Go, go. Engineer, puso mo, engineer. Ay, bless. Oo. Na-high blood eh.
Ah, pwesto kayo ah.
Pinapako na ni boss. Pinapako na ni boss lahat. Ayun, ayun, ayun. Ay, may tao dito ah, may tao ah.
Kasama ni
Ay, kilala eh. Eto si Sukat.
Sukat talaga. Ayun. Kasi sukat talaga ano.
Pero dito,
Siya talaga permission na ano.
Si Engineer Bulano.
Eh, iba pa yun. Kasi mas ano kasi sukat kay sir. Yung ano.
Hindi, yung kaninang pumasok dito.
Hindi yung may nakatipulo sa TV.
Oo, oh, wala yun. Mas mga ano pa tayo.
Mas mano pa siya.
Oo, mga ingay lang.
Ah, ano yun?
Hawak, hawak, hawak.
Ah, ano yun?
Tupo, oh.
Ah,
<laughs>